Tambal ko na sakit sa tuhod.
Pwede ba kay hapas na to sa
Pwede ka kapalit og 50. 50.
Ang imong gipangayo, pwede mo kay hapas sa ulo.
150 ni. Pwede. O di ba, di pwede ka palit og tunga day.
Pwede makayapan niya ulo ko, Pwede yapan niya ulo?
Wala to lagi.
Sige, asa lang pahit.
Kabuing. Way klaro ni Raul eh.
Ako lang ginan, ikaw mo di na gina mo kupos imuha, di problema kay di ni pangihin nimo di na matanong hiridoro.
Wala mo, okay na na, kay kanay mo. Kaway kabliyan na ba? Oy!
Aw, kinintong kay tanan.
Hey! Kaya bilanda.
Kaya may yun yun.
Kini ra ba
Kaya mo, oy, bilanda na ako. Oy! Nada mare.
Kana, sakitan kani.
Kaya kaya, kaya na.
Kana. Gamay. Lingkod ka, higda ka, bangon naman. Uric ka.
Go, go. Go.
Kani.
Go,
Tuhod nimo, titi, tado na. Say mong kamot, awoy niyo, dara.
Ay, wala
Kana, sakitan ka. Wala, puso, kani. UTI wala, kani, gilukan kani.
Kaya, pahamis sa putik.
Wala, o anak kay ka. Imong hunahuna og imong lagay, mulihok pa. Ang uban, hunahuna na lang, wala lagay. Kani, kani. Imong mata lang, kasugrado.
May pasirli baron.
Ah, bawaan mo.
May pangbagyo na pailagay.
Na maura.
Bawa wala ko grado.
Pero kung nailagay, ma'am, magamit lang og abyan.
Kabaw man.
Pwede na, oy. Di ako nung nagkondisyon.
Naiuban boss nga, ug wa na ilagay mo pagkamatay naman.
Ayaw, abyan.
Ha?
Ipakal na sa dito.
Operator na lang siya.
Matulog ka pakal.
Di ba pagkamatay kung sel, pataka ka na malang.
Wa mo kita abyan?
Kaya tug ako na di na magamit og lagay sa may gamit akong dila.
Umatay na mo liki.
Mo gani nya gamit kag abyan para mo gani pero nakay dila mo ana man to asa
Gamitan na to dila.
Pakita sa biyan, bossing.
paslak paslak na to mo ana man to.
Bossing, pakita sa biyan.
Ug nakay abyan, nakay kapaslak.
Wa ba siya biyan?
Wa kay abyan.
Pakita. Wa, pakita.
Pero
Kita, pakita kabiyan.
Ah, na biyan, na biyan.
oh, operator na lang ka.
Ya, bumasals ka tanan niya.
Kita terus sabian.
Di, liog na ko, ma'am.
Pwede ay whole body.
Liog na liog. Liog.
Libre mo niya, ma'am, libre.
Libre na libre.
Dire ra ko sa liog og likod. Kay libre ni, kay vlogger mo ko, ma'am.
Na, YouTube.
Oh, ano raw? YouTube channel. Katong wala pa.
Ay, sige. Sige, sige, sige.
Ako po, duha po.
Sticker mo ha.
Eh, taga-tagam ko.
Dire ron daghan tag followers. Siyaro naman.
Musik, taga-tagam mo, musik.
Eh, usa ko sing. Pag tagatagong ka, sa tuod kag asang mangugpo.
Ha?
Mangugpo.
To dyan ni.
Ala.
Mangugpo.
Ay,
Plat.
Wala kay assistant bossing.
Yang yo na nila. Yang yo.
Nausa na siya?
Wala kay assistant.
Nausa na siya?
Wala ko nagdala sa Davao galing kay pag Isabel, dire sa Isabel.
Ang apply mi kay vlogger man ka.
Social.
Kinahanglan na assistant.
Mo gani
Sticker ba, sticker?
Di man kay di man sila lagi sticker.
makauyab.
Eh, sticker ba?
Kay steady raman niya hilot. Hilot raman steady raman.
Makauyab ka taga dire ba? Mo na nato himuon nga kuan.
Kana bang palutoon?
O doko gamay doko. O no daghang kay sabay. Perte ka nagaglusay. O relax gamay lang, gamay lang ha.
Ay,
Relax sir.
Tubig ba si?
Bali, mabalik tubig ko
Say.
Dili, relax lang lagi, relax.
Kasi, mabasa ni tubig ba masulot?
Ha?
Di masulot? Ya?
Kasi sulod.
Kana wa ba?
Okay, grabe sakit.
Hindi na mo wala kay sticker man na.
Lumi, ay.
Nasa babaw, nasa babaw, kanang sa babaw.
Karon be. Okay, buwa. Iya mo giluba ko.
Dili, wala to gilubag, gikuha na tong lusay. Gi-open na to ba? Gikuha na to, gihanda na to. Na, ba, ana ba? Pero nakunat lang ka, wala na. Oh, oh, na pa na lusay.
Wala.
Oh, wala. Wala na kay na. Wala, bawas ka sir sa kwan sir, kay ang imong uric mo bantayanan po di mo ron.
Ngana niyo, eh, nasa kumunok.
Oh, batang. Bantayanan mo sir, kay usay masakit dire, dire po padulong.
Igutok ko daw eh.
Ibig sabihin, ang right kidney anay problema.
Igutok rin na lagi.
Buglo kay kaglikod sir. Oh.
Kani atong lagay nga di na mo to kung sa may kono ni?
I-testing sa slain sir nga babae.
Aw.
Pag dili gyapon mo mugahi, ibig sabihin naa na kay problema. I-testing na po nimo sa laki. Pag mugahi sa laki, laki.
Aw kamaha.
Laki. Kay mao man ay naitabo ni Rustom Padilla.
Oh.
Ano? Oh.
Ano di mo gahi?
Pag pakaslan si Carmina, anao na si Carmina, di jud. Ato sa Sibina, bakla ko. Ana na lang, sulti na lang tas tinuod.
Ato laki mo gahi.
Kay oro tinuod ba, di ba? Ganun imo mang itago. Nga.
Mag-ibang bansa ako, magpa-transgender ako.
Pila
Pribot ron tabok ni patamos. Asa kagi?
Wala man may lipata ron.
Liloan ba?
Dito sa kwan, Liloan to kwan, binit to. Sa Kalibo.
Kalibo na?
Oh. Kunya, pwede po ka og kwan, pwede po ka og kanang
Lipata ko kumuagi ko no.
lagi naguba ang altayan dito, wala na biyahe dito, dire na ka sa kanang kwan. Sa kwan ka Padre Burgos.
Oh.
Oh, diretso na sa
Largo na, Surigao.
Oh, dito Surigao. Mas barato siya.
Ah, hello guys. Yan ay assistant, nakakuha na ka Danuyo. Danuyo.
Oh, next.
Guys, dyan na. Ako yung customer guys. Diyan na. Nagkailot na dyan ako. Ah, guys.
Oh, next.
Nakakuha na ka assistant.
Guys, yan ako. Gigagaw nito.
Eh, ako. Be, wala, di na mo. Yawa, ako na pod. Wala mo mo.
Iya na iya.
Pila na.
Wa, oy.
Ikaw naman ako guys. Pangayo na ako ni
Wa, ay, nagpalit ko kay. Palit ko kay.
Pune guys, pune. Dia po yung assistant, yung mga awat man ang assistant ay di naman ibalik rin haplas.
Doko, doko, doko. Oh. Ito na kayo. Oh, relax.
Kagay.
Kamay lang, kamay, kamay.
Nilagoto. Nilagoto ang kagi.
Mapalit ra ka. Mapalit ra ka.
Lami ay ko na.
Oh, mapalit ra ka. Depende na may tambal ko niya.
Ah, kaniyo? Grabe na mo panood, sir.
Pare, si Christakel.
Kanang human og upa, ayaw og basa-basa.
Wa na may upa-upa lagi, wa man tanong utana
Ah, balik ka sa upa kay mo nang ipanuot ka nga wala upa.
Nana guys.
Mao dai tingali.
Makakuha ba na, makaprostate.
Igagaw nga nagsukol-sukol, ako ni Hilot.
Grabe nga lang ba sinay? Ang mapulay kayo ni Hapasa.
Mo lagi na siya. Para nga dili na ka magpapislit.
Guys, dyan na guys.
Asa man ka sa pisliton ka nga moagi kag bunog.
Makuha na ni iyang sukol-sukol guys. Ayan ta kaluyan Ginoo guys, makuha ni iyang sukol-sukol.
Kana moinit ra na, mugaan na pud imong lawas taud-taod.
Matay nindot po.
Kani sakitan ka.
Makuha ni guys iyang sukol-sukol guys.
Kani. Sus imong batang.
Abay sukol-sukol unsa do sikil.
Kana.
Tabok mi sa buhok.
Tuhod, binti, tiil, hawoy na.
Pagsige.
Kani.
Ito ka.
Okay kani. Ay, wala. Kani gilukan kani.
Baon man, baon.
Wala.
Tabok taglayo.
Uric lang nimo taas, mo na imong batang mo sakit.
Kana po siguro biyahe to ba?
Oo, na, tema na ko.
Eh,
Tema na ay.
Tanaw.
ade kay makagusto kay kani mga si uyog-uyog ato sakyanan ko.
Balakang. Kining balakang pag musakit, ayaw jud ninyo patumbi. Mo na
Ros, ikaw Ros, pa, kuan Ros.
Irabra ni siya na.
Ah, bugod.
Nganong day patumba na, boss?
O kanito. Ingani. Tanawa na, kana.
Sir.
O kaya na sa 20 kilos, kaya.
Anak ko sunod sir, kanang babae sir.
O sige, wala problema.
Kay para masakbay na to nga og unsay.
Kaya sa 20 kilos. Mupatong na dire sir, kidney mo gudi.
Kuha ka ng haplas.
Duha ka mo kidney dire. Karon kung madisgrasya, purya lang. Kung di madisgrasya, way problema.
Guys!
Pero kung may madisgrasya sir, kidney ni dako kay gasto.
Ang mga driver, guys! Tanan driver mao nga plus.
Kailangan imo jud operahan ang kidney. Nganong imo mga naon nga pwede manghaplasan lang. Haplas silang anaon.
Sa malinghanga sa pas to.
Butang na mo dire oh.
Ang lagi.
Na moto nga ang sakit dire ma-divert sa init, init man kay ni haplas, mawala. Oh. Pero kung imo na siyang kining patamakan, madisgrasya, di na ka kaduty dire. Dako kay problema na nun nimo. Kung ayaw mo pagpatamak. Kana, girimahin ra mo na ako, way magbuot ninyo. Kaya na may taong gaygo, wala na maigo. Maigo jud imong kidney, sa matay tinuod ay jud. Nabaligya nun akong yuta nga, 23 hektaryas. Problema na noon ka. Oh, wala na. Oh, wala na.
Wala na, nawa ko sa'yo.
Oh, next.
Next, next, next.
Ah, wala to siya.
Oo.
Oh, sir.
Pre, ikaw rin.
Di.
Libre mo na, libre mo na.
Makaupa ko niya.
Uy. Nahilot karon sir, nya muupa ko niya kanang imuhang isa o duha, mutulo na upat.
Yay!
Lagi.
Giganahan ko nila.
Kana ba 100 na lang ni.
Kay gaan man.
Kaning gamit mo ba? 100 na lang.
Ha?
Kaning gamit mo ba 100 na lang.
Ayo ni kinamay gi kuan diri ah. Naman diri sir.
Kini, kini. Dito.
Kaniyo?
Apil dito kay
Kato bang gamit mo ba 100 na lang to?
Ana, maura man na siyang kuan.
murag pabo. Dali ra.
150 na lang.
Sige lang kag upa dito kuan.
Ay, kuhay. Palit ko.
Di ka lugi si mo 150 sir, tinuod lang.
Sos, pahaplas kinahanglan tag panuhot kay kadlawon nga mo gikan.
Kay oh, kanang gikan ka mo lakaw, anaon sa kasi mga asawa gamay.
Oh.
Ah, kasi pag mutira pa ka kaysa.
Oh, oh. Pre.
Sa dong anong gahi naman ni Pridong, wala mo na. Doko, doko, doko. Oh, sus.
Tingnan naman pabore sila mo.
Ha? Mawira, dako kayo. Uy, hindi ko kalaw akong kamot.
Diya, basig ha.
Mura Balik ka, sir? Oh, upat pa yung kabuok.
Ah, kay sige man.
Unom, unom, tulo, tulo. Oh, relax sir ha. Gamay lang sir, relax. Kabila gamay. Oh, paminawa og napa ba'y nabilin.
Wala.
Oh, wala na, lami na kayo.
Wala yun.
Gani ni kana nako, di ra kutob, dako kay to. Oh, wala na. Oh. Wala unya, laos-laos yun mo.
Ako bitang gikap bitaw naman <laughs> daghan.
Kaya ko nang haplas.
Laos-laos ikaw niya sa utot mo niyo.
Maglaos-laos yun mo lagay ha pa do.
Nautot, tatain na to.
Kana bitang kingon nila nga bilahadong ay magtuo na kanang bilaha ba kay basig mabuntis ang ay magtuo na kay mapangutan ka.
Wa ang bugnaw na ba eh. Wa yung bugnaw. Dami bugnaw.
Tuhog man ang hapas.
Ngani kani sakitan kani. Wala. Kana. Sus imong balakang sir.
Tuhog mga hapas.
Kani sakitan ka. Imong tuhod din tiil.
Di mo na panahon mo hawak kay hangman.
Kani sakit ni. Kana. Imong puso okay. Imong kuan wala ka, wala sakit.
Tunga day.
Naa. Oh, UTI po ka sir, imong ihi ron yellow.
Katong imo ang pinanas mo.
Oh, yellow imong ihi ron nga bula. Mo na UTI. Kani gilukan kani. Naa. Oh, apektuhan na. Meaning, moadto kasi mo uyab, ang imong nanas tulo jud ni ron. Pagkahuman mo kisa, maglisod na kas duha. Apektuhan siya. Kani, kani. Napoy gamay. Oh, imong mata. Imong mata sa grado. Mulo.
Uy, siya, Ray. Wala ka na.
Ago!
Pahilot, pahilot. Wa may bayad ko.
Dili ako may bayad.
Ha? Wala na bayad ko lang na.
Dali guys. Oh, danaghan na guys sila guys.
Ay, wala dito eh.
Daghan na sila. Oh, daghan na ni.
Hurot na sampol.
Shout out ko sa mga drivers tricycle. Oh, shout out ko sa mga driver tricycle manlupat ni taon.
May bayad na.
Pasiro oy. Ayo ayo.
May bayad eh. Wa wa. Hiluto na ko record.
Ayaw.
Oh, hiluto na.
Okay ra mo sunod ako mo ate ko oh, palit.
Ha? Oo, sa inyo, wala, dili man gikan ako. Ang pagpalit ninyo, sir, inyo nang gusto, kay nakaangay mo. Dili ko pwede mo apil ara.
Pakuar ba mo buwa may bayad.
Ngunya, what is 150? Ano?
Ah, tugnaw kay mo likod oh.
Kangay mo, palit mo, pero kay gamit mo mo araw-araw.
Sus, nagsingot na gyud.
Kani, kani. Wala, kani. Wala.
Sus, gikan nag-upa.
Ay, lagi suko kay mga kwanta, masuhong ka ng uban.
Lisod, lisod. Gikan nag-upa.
Hoy, uyog ko na paggamit ha. Paggamit, uyog. Ayaw jud pag unang inom.
Sakpan ng asawa niya to ata sa CR, yung kuyog-kuyog na nagdukduk kay lawas bisan na
No ba Tangtang ako, tangtang. Dagko yun eh.
Ano?
Oh, baka
Good.
Sunod lang ko boss.
Sige, sige. Problema na. Oh, next, kisa ba?
Ren, laser yung piang ganit mo be.
Matik. Matik gituman gini nga akong giingon gyud.
Lagi, piang lagi na ko doon eh.
Be, kuha na to ni mga lusay. Kuha sa ni.
Na say. Oh.
Kuha ni boss kanang sako ni barang-barang.
Uy, yawa.
Ayaw, unsa nang barang-barang na mo pud.
Kung sa inyong isaad sa bae, tuman ha. Doko, doko, doko.
Oo.
Mao na siya, Chris. Tuman na, Chris.
Oh, pero tamayaan ninyo ha, basi kung saan ninyo nagtuman, mamarang yun ang babae.
Mao gyud tinuod na oy.
Awa po ko baranga kay di man ta ka mao ng magic.
Ah.
Kasi istorya na nila eh.
Doko gamay. Oh, pagkatikan na sila. Nakuha niyo. Oh, relax.
Kato mo kung iyang namo ko say
Gamay, gamay, gamay. Kaya usahay man gud, mo promise man gud ta nga. Sa tulo lagi pirmi.
Namuto ko to eh.
Ya sa dugay panahon kay mo isa naman lang.
Kaya nakatulo ko ko yung sigwa pa gani.
<laughs> Diya na. Oh, paminawa.
Bitahan lang na kuto-kuto katong imo nagpita-pita gyud.
Oh, wala na.
Ay, wa na gid guys. Sakit.
Oh, ya. Kani dire nimo, ayo na ni pislita, irab lang siya at ako ani mo panuot dire sir.
<laughs> Oh. Ano piang na dagon?
Kung mag-ana ba, ayo mag-ana basa-basa.
Mo gyud.
Relax sa pagka isa ka oras. Oh.
Tutugan mo siya na, boss.
Unsa na unsa?
Wewe kamot.
Tatugan man. Da, bawaan gina ron.
Tutugan.
Bawaan gina ron nga.
Kana sir, sakitan ka.
Sakit gamay.
Oh, imong dire sir, hapdi na hyper.
Tuloy na ko paminaw sa.
Ulcer na kung di maagapan. Kani.
Nahilot.
Ani.
Wa kayo.
Wa kayo, mo na imong batang. Night time nga naglingkod ka, buto, mumunaog ka, sakit dire. Uric taas. Kani. Sir, imong tuhod, binti, tiil, imong kamot, muhawoy na usahay, hawoy man.
Kana diha, kana diha. Aoy bitaw.
Kung makahikap ka tong buwak nga balaan, mawa.
Red.
Yay!
Yay!
Kani, sakit ni.
Di kayo?
Imo pong kwan, sir, dali ka mapagod, kapoy. Sa una.
Makahikap ka tong balaan buwak.
Wala di na lang kakakay balaan.
Kani, sakit ni.
Wa.
Wala. Kani, gilukan kani.
Ah, gilok gamay.
Oh, napiktuhan na siya.
Dito.
So, ang tulo nimo dati, isa na lang, ano ba?
Ayun.
Na, libre ra.
Kita tinuod yun.
Sad.
Kay ang imong kidney na ay kwan.
Tinuod.
Wow, panahon eh.
Kausara katulungan.
Grabing lip, ala, grabing lusay-lusay.
Kana, paluot na siya.
Wow, lusay-lusay eh.
May nanganga oy.
Unang una kani nga plus bugnaw kay imong likod, sir. Human og ulo ay si basa-basa. Kay normal gyud na to na wala na. Likod na kayo. Oh, next.
Ha?
Piti piti ang lihok.
Ayaw sa gupa, ugma na.
Hey, ikaw na. Ikaw, pwede mo dito ba?
Ugma na.
Schedule ni sa tuig.
Ayaw sa gupa.
Sa tuig pa.
Eh.
Ako papel na po ko.
Ano uli ko?
Kini murag ulian gyud hingayat.
Ha?
Kana magbiyahe ko ba nga?
May mo lang asawa ni no sa may hingayat naman ni.
Biyahe ko mo.
Papel na po ko kay upa ko niya.
Ay ay. Oh guys, guys, kay di ka kaupaw niya eh.
Sorry ka, kana kuha naman ko.
Ayan, pagsiha lagi ko. Hello guys.
Di ka kaupaw lagi niya lagi.
Kana sila.
Apel tani guys.
Bawal mo pa.
Kuha lang 150 mo.
Ikatulo ko no. Yay. Pero kausar mo gyud tuloon na ko niya. Naong balay.
Pulo puno tanawa.
Ah, grabe ka kuan. Og dili ni konsehal, naanis konseho. <laughs> Oh, basta nga nga hinapay, tanawa si Sanchez.
Grabe.
Tagana yun.
Sanchez, nanawagan si Sanchez ron.
Babay na hal. Hal, babay, babay.
Ingon na ni gyud buhok.
Tagana niyo nimo.
Hello guys. Ana niyo niya guys. <laughs> Yapol ba?
Yapol.
Dai derby niya guys.
Kuan na siya kanang kusog yun mo sisid. Yang yang ganan batanon mo nang ayaw kul, ayaw kul. Ayaw tay, daka daka. Ah, kanila nakababak nimo sir, dako kayo oy.
Patay, patay.
Oh. Oh. Mura nang itlog sa pugo, tulo-tulo, oh, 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 tulo ka buok, unom.
Lubagod.
Oh, relax. Grabe, grabe.
Tamura ibot.
Oh, paminawag na pa ba? Oh, paminawag na. Wala na.
Murag ibot ang likaw kay.
Wala ka tong ngilik nimo. Ah, dugang pa yung ron.
Ha?
Oh.
Pero kato nga to.
Lami.
Kuyawan ko eh. Abi na ko nga lubag uliyo.
Masobraan to nga to lubak.
Ah, dili, o kako lang mo anak, di ko na sa masobrahan kay sorry man, karalan mo na.
Di na to masobrahan
Pero kung kamo, sigurado ko na makulang o makuan, mabitin yun ang ayaw yun mo testing anak. Gilamian ka, pag-abot sa balay, anaon nimo imong asawa, ayaw jud mo anak, imong anak, ayaw jud. Kay kung madisgrasya, ikaw ra gyud mabasol, ngano mo sundog man ka nga. Kuan, di ba? Ayaw jud sundog kay kinamao, gieskwelahan man na to study ba?
Bahala tong oo nga way bukog kay pwede ra to lubagon.
Kani sakit ni. Kani sakitan ka. Wala. Oh, kana. Na imong batan sir. Kung magbuto, anak din ka. Manginom sa tagkapi. Ah, unya na lang tagpika.
Wa man ko kana bang di na magumadag,
Malaban magkahal
Kani.
di na madaan ako dood.
katong kuan kanang singa ng tope ka kuan.
Oh, kani kani. Good kay mong kidney kani dire. Wala kana. Wala kani gilukan kani. Oh, wala upa po guys. <laughs> Di ni katugog di ka upa. Upa yun diya ganahan. Kani kani.
Gamay na gamay.
Imo lang mata kakagrado.
Tawa warta ko.
Ibig sabihin, nanay grado mata ba? Muna.
Pero muti na wala kita ko kanang ugog short.
Mo gani. Ang grado sir, mo ana-ana man na ulap-ulap ba? Pag tanaw ni mga nailami, murag muduol mo mata.
Amo lagi mo mawagta mga akong
Kakuha ka ng kamera, ah, mutin siya. Manay grado ba?
Oh, anay mo sakit hal.
Wa ang bro, aw bugno.
Pala upa gid ka.
Ako daw di ko mata gid.
Para upa gid ka hal.
Oh, kani oh, bugnoy mo likod.
Napay wa may bawi oy.
Set.
Pagaw-pagaw marag na.
Namatay kay iro ni mo oy. Set out sa driver sa 57.
Napay wa may bawi.
Hingupa kayo mga idol. Hingupa, hingupa na.
<laughs>
Dapat
Ana ni mo ni, kani ayaw jud patamak kani kay paniguro jud mo kanang tamak-tamak, naana jud ka na, makulob ka, tamak ang bata, ayaw jud mo ana.
Daga-daga na ka? Sundan na niya.
Kana mo kabayo ra nga atong kauban, pwede ra.
Ah, mo na gingon sir nga mukabayo nga nagatubang ka pwede na, pero kung maigo imong kidney mo basta nagtalikod ka.
Wa. Ligas rang kini ato.
Traidor na imong kuan na, traidor na.
Oh, ligas rang kini ato basta kuan.
Oh, pero kung imong katulong mo kuan, ato birahe yung katulong.
Ah, kalami. Wala yun di ay.
Di man na unay kay katulong ba ya?
Ah, nindota ay.
Ah, wa na.
Gaan na kay dayon.
Di na.
Baga nga ba ang iyang ubos ala. Boss, kanang iyang hawak.
Patay na pa man di ay vlogger di ay.
Oh, wala na.
Hawak nimo, boss.
Matay tinuod.
Hawak. Diyan, hawak pa hawak ang pa-plugin.
Ako be.
Mana?
Wala.
Mana? Basta sa ako gyud giuna kay nigupa lay ko ko.
Okay oo.
Upa na ko niya.
Sukot ko nimo.
Na.
Wala na, haplas, haplas lang. Kay mata na may epekto nimo kay kidney, di ka kapalit atong iyang kidney.
Pahilot ko be. Kaya tinawag kamera oy.
Libre, libre, kon.
Libre masad.
Eh, kamot. Kana sir, sakitan kani sir?
Problema, iron gamay di mo haplas.
Kana.
Kapag mo
Kana sakit.
Imong batang.
ingon ay pasayro ron, sa di mga driver tricycle nga usa ra may pahumok.
Kani.
Sakit po.
Imong tuhod, binti, tiil, kamot nimo, ana, gaw to.
Murag haplas pulos dai, unsa man mga driver nga haplas ra may usa ra mga uno man eh.
Ayaw ni sismula. Soft drinks, kape, parat, bawas ka. Tanan mo bula, kanang tuba, ayaw na jud ana. Kunya kini, kabantay ka nang guguto. Imo na siyang ana-anaon, tagakuan para di nimo dayon. Kay og mudayon man gud siya sir, edad nimo ron?
Oh. 60, mag-63 na ko.
Oh, nagtaas imong edad, magkakuan po ni siya. Ana na, niapil na diri, ana po isa.
Ni apil bawog na no.
Oh, mo nang imong buhaton ana, ikapon nimo na siya, ligot-ligwaton na nimo. Ana babasaon nimo ba niya ana? Kay aron mga ugat niya mainitan, humok ini ana nimo. Kay kung mugahi na na sir, lisod na kay na birahon. Kay na may mag-ana niya, mura na magluya mo nang imong uyab, mo imong pag ayan na lang dong, ayan na lang hikap. Kay inigbira nimo di naman, inigbira nimo di naman siya mo tulid, di langkat.
<laughs> Balik katawa oh. Makaurat ng bantay-bantay.
Madala yung tinggil na nayawa na.
Ali si awa po na yung vlogger eh.
Kaysa mahibong na kay mingon sa una, di ba ka mananagat sa una karon mananagat ng ganun, daan na magaganso.
Ya, kadi naman yun naman ko.
Hindi na ay.
Kita mo na. Uroy, okay ran tinggil ka naman as gawas. Uroy, madatong tinae. <laughs> Oh, sugod na po isa. Luwas-bawas siya, sir.
Okay ra kung pagbira mo, kung may asawa mo, wow.
Aw, ayo.
Ato.
Ingon na mo kamit sir, ay gamit sa asawa. Ang asawa, dila, ana. Pero lain, bahala na.
Dito ka dapat sa imong plata boss para.
Ito ka asawa.
Katawa oh.
Labi nagmubayad ka, tinuod lagi.
To Toray ka to, mo
Kaya kung mabira na yung tinggil, di man asawa.
Nasagana.
maas kayo maas.
Kung asawa, imo no bungkon, doon sa man ini. Interviewon binas doktor. No nangalangkat mo na imong tinggil. <laughs> Kaya akong bana mo gud kay gahi kag o, pamira.
Kaso ng tinggilog.
Ipatawag na ba kas doktor kay tanaw na mo siya nakaangin. <laughs> Kani ning kamuta. Kuha na pug gabas. Ana kani. Na. Kana imong kamot, haplasit na kadayon katulog, hikap-hikap, bira-bira. Di na kadayon oy.
Tanaw ba?
Nya inom lang kag liver oil para mawala tong mga kidney stone. Doko doko doko. Oh, dagko mo gaglusay.
Kaya ini daghan
Grabe po ni maglusay ay. Oh, relax. Doko gamay, gamay, gamay nya. Relax na nga ako bira. Oh, wala na. Oh, lami na kayo.
Murag nga bali.
Ayaw ko na mga bali.
Karabi.
Oh, wala na. Kung na nga ayaw yun yung anak, yung asawa, yung anak, ayaw kay kasi niya malahos ba.
Wala gid eh. Mao gyud na gyud ni eskwelahan gyud eh.
Ah, di man ta kay ngunana ko do kuan. Sa may mga isa kaset mo ha. Isa kaset kay discountan ta ka.
Ha?
Ato kuan ba? Daghan kag discount.
Ito lang ako sa
Plus lang.